Ito ang mga pinakakakaiba, nakakatakot at delikadong lugar kung saan talaga namang may mga tao ang naninirahan. Alright, kumusta? Welcome back sa Rudz T V. Mula sa isang bayan na nasa siyam na libong talampakan sa langit hanggang sa isang lungsod na sobrang lamig na kung saan ay nagyayelo ang mga pagkain. Hindi mo mapapaniwalaan na may mga taong naninirahan talaga sa islang ito. Ito ay tinatawag na Migingo Island. Matatagpuan ito sa lawa ng Victoria sa pagitan ng Uganda at Kenya. May populasyon ito na isang daan at tatlumpung tao na naninirahan sa mga kubo na gawa sa mga basurang bakal. Mahirap ang buhay sa Migingo Island. Karamihan sa mga tao dito ay kumikita sa pamamagitan ng pangingisda. Ang isla ay mayroong isang tindahan ng pagkain, apat na bars, isang pharmacy at iba't ibang establishmento. Nagtatalo rin ang mga otoridad dahil parehong nag-angkin ng teritoryo ang Uganda at Kenya sa Migingo Island. Napakahirap ng kalagayan sa islang ito, may average na sahod na forty-two dollars o katumbas ng two thousand three hundred ten pesos kada buwan. At narito rin ang isa sa kakaiba, ang Langang Shangyi. Ang Cliff Village ay matatagpuan sa China. Ito ay nasa tuktok ng bundok na may taas na five thousand two hundred feet. Merong pitungput dalawang pamilya ang naninirahan dito. Meron ding paaralan sa ibaba ng bundok at araw-araw ay kailangan ng mga estudyante na dumaan sa daan ng madalas ay walang mga harang para makapunta sa paaralan. Ang mga naninirahan sa Langang Shangyi ay karamihan mga magsasaka. Ang mga gulay at baboy na kanilang inaalagaan ay kailangang dalhin pababa ng bundok na lubhang delikado. May ilang tao pa nga na hindi pa rin umalis sa kanilang bayan sa buong buhay nila. Kung nais na mga residente na lumabas sa kanilang lugar, ay kailangan nilang umakyat ng bundok na tatagal ng anim na oras at aakyat ulit ng anim na oras pabalik. Tuwing ginagawa nila ito, binubuwis nila ang kanilang mga buhay. Ang mga tao sa Langang Shangyi ay nabubuhay sa napakahirap na paraan. At narito rin ang isa sa pinakamahirap na lugar, ang Siong Canillas. Matatagpuan ito sa lawa ng Cambodia sa Tonle Sap Lake. May isang bayan na tinatawag na Siong Canillas. Kakaiba man ito, merong higit sa isang milyong katao ang naninirahan sa lawang ito na nagsisilbing tirahan ng mga lumulutang na tahanan. Merong higit sa dalawang daang uri ng mga isda sa lawang ito, kaya karamihan ng kita ng mga residente ay galing sa pangingisda. Kahit mayroong maraming isda, ang mga tao na naninirahan dito ay napakahirap dahil kailangan mo ng bangka para makalayo. May mga naninirahan na bihira lamang lumalabas ng Siong Canillas. Ang ilan sa mga bahay ay hindi stable at minsan ay nalulubog sa lawa.
At narito rin ang mapanganib na lugar para mamuhay, ang Yakutsk. Ito lang naman ang pinakamalamig na lungsod sa mundo. Matatagpuan ito sa Siberia, Russia. At ang temperatura dito ay madalas bumababa ng negative forty-five degree Fahrenheit at mas malamig pa tuwing taglamig. Ang pinakamababang temperatura na naitala dito ay umaabot lang naman ng negative eighty-four degree Fahrenheit, sapat na upang tapusin ang iyong buhay. Sa kabila ng mahigpit na kalagayan, merong three hundred forty-two thousand na katao pa rin ang naninirahan sa Yakutsk. Hindi makapagmaneho ang mga residente dahil hindi tumatakbo ang kanilang mga sasakyan. Hindi rin sila makasuot ng salamin dahil nagiyelo ito sa kanilang mukha. Kapag bumibili ka ng gatas, ito ay matigas. Kahit ang mga pagkain tulad ng itlog at noodles ay nagigelo bago mo ito makain. Sa taglamig, meron lamang ilaw sa loob ng apat na oras sa isang araw, samantalang sa tag-araw ay nagtatagal ito ng dalawampu't isang oras sa isang araw. Lahat ng senyas ay nagpapakita na ang Yakutsk ay hindi ang lugar upang tirhan ng mga tao. At narito rin ang hindi mo paniniwalaang tirhan ng mga tao. Ito ang Larung Gar. Ito ay isang Buddhist village sa China kung saan merong higit sa sampung libong katao ang naninirahan sa loob ng mga maliliit na pula-pulang bahay. Walang tubig sa mga bahay kaya't kailangan ng mga residente na magdala ng kanilang tubig sa mga balde papunta sa mga matatarik na daanan. Ngunit isang mas mataas na lugar kung saan talagang may mga tao ang naninirahan ay dito. Ito ang Hangshan Hanging Temple sa China. Matatagpuan ito sa gilid ng bundok, two hundred forty-six feet mula sa lupa. Itinayo ito isang libo at kalahating taon na ang nakakalipas. May halos limampung katao ang naninirahan dito at kailangan nilang maglakad ng ilang oras para makarating sa pinakamalapit na bayan, kaya bihira silang lumalabas dito. Ang mga manipis na daanan na gawa sa kahoy na inukit sa bato, tila delikado, ngunit nandito na ito sa loob ng mahigit sa isang libong taon. At narito rin ang kakaibang lugar para mabuhay, ito ay ang Slab City. Matatagpuan ito sa Timog California, U S A. Matatagpuan ang Slab City sa isang dating base militar. At ang mga tao na naninirahan dito ay gusto nilang mabuhay nang hindi umaasa sa batas, kaya sila ay malaya. Walang gobyerno, pulis, ambulansya, bombero, hukom at batas sa Slab City. Ang mga residente ang gumagawa ng kanilang sariling batas, kabilang ang paglutas ng anumang mga hidwaan sa pagitan ng mga tao. Ang mas kakaibang lugar para mabuhay ay ito. Ito ang Whittier, Alaska. Ang lahat ng residente ay nakatira sa isang gusali. Ito ay labing apat na palapag na gusali na kayang tirhan ng two hundred seventy-two na katao. Sobrang lamig sa lungsod kaya't meron itong nakaimbak na pangangailangan mo, kabilang ang paaralan, tindahan, simbahan, gym, ospital at maging sinihan. Lahat ay kailangang magkasundo dahil silang lahat ay naninirahan sa isang bubong, kaya't ito ay tinatawag na city under one roof.
At narito rin ang Fanjingshan, isang maliit na nayon na matatagpuan sa tuktok ng Mount Fanjing sa China. Ang mga naninirahan dito ay namumuhay ng, ng siyam na libong talampakan sa langit. Nakakagulat na may humigit kumulang na isang libong katao ang naninirahan sa Fanjingshan. Ang pag-akyat sa tuktok ay umaabot sa higit na walong libong hakbang na tumatagal ng limang oras. Ang pinakamataas na bahagi ng Fanjingshan ay binubuo ng dalawang bahay na konektado ng stone bridge. Mataas ang Fanjingshan, pero saan nga ba ang pinakamataas na lugar sa mundo na maaaring tirahan? Ito ay walang iba kundi ang La Rinconada sa Peru. Matatagpuan ito sa Peruvian Andes sa taas na sixteen thousand seven hundred feet, kaya't ito ang pinakamataas na bayan sa buong mundo. Isa ito sa pinakamalayong lugar sa mundo para mamuhay. May malapit na minahan ng ginto kung saan karamihan sa mga naninirahan ay nagtatrabaho. Bagaman, ang karamihan sa kanila ay mahirap. May mga naninirahan na nagtatrabaho ng higit sa tatlumpung araw nang walang sahod at hindi binabayaran ng mga kumpanyang nagmimina ng ginto. Walang mga serbisyong pangkalusugan sa La Rinconada, walang sistema ng kanal at syempre walang mga truck na pangkalat ng basura, kaya ang mga basura ay simpleng itinatapon lamang sa lupa. Napaka-toxic din sa La Rinconada. Ang lupa at tubig ay kontaminado ng mercury kaya't walang mga hayop na maaaring mabuhay malapit dito na nagdudulot ng kakapusan sa pagkain at gutom para sa mga residente. At narito rin ang pinakamalupit na lugar para tirhan. Ito ang Sealand, isang micronation na matatagpuan sa baybayin ng Suffolk, U K. Ang Sealand ay hindi ginagamit na plataporma ng langis sa karagatan. Noong nineteen sixty-seven, isang British na nagngangalang Patty Bates ay sumakay sa plataporma ng langis at mabilis na ginawa itong kanyang sariling micronation. May sariling bandila, pambansang awit at pasaporte ang Sealand. Ang pamilya ni Bates ay nananatili pa ring naninirahan sa Sealand hanggang sa ngayon kasama ang iba't ibang mga tao na bumubuo ng populasyon na twenty-seven na katao. Lahat ng pagkain at inumin ay kailangang dalhin sa Sealand gamit ang batil at malinaw na ito ang kakaibang lugar para mabuhay. Ngunit mahal na mahal na mga naninirahan sa micronation na ito ang kanilang pamumuhay. Maaari ka ring bumisita sa Sealand bilang isang turista. Sinubukan ng British na pamahalaan na sakupin ang Sealand ng ilang beses, subalit lumalaban ng mga residente. Sila'y pinalayas at sa ngayon, ang Sealand ay pinabayaan na lamang. Meron pang ang selda sa isla ng Sealand at noong twenty ten, sinubukan itong ibenta ng nine hundred million, ngunit hindi ito naituloy. Sa ngayon, kumikita ang Sealand sa pamamagitan ng paglabas ng sariling mga selyo at pasaporte. Si Ed Sheeran ay isang lord sa Sealand. Dumarami ang pagkakakilala sa Sealand taon-taon at ang mga taong nais mamuhay na malayo sa sistema ay lumilipat sa Sealand taon-taon. Ikaw, alin sa mga bahay na ito ang pinakakakaiba? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time!